So guys, ayan, hindi ko pa rin natatanim ang <laughs> aking mga na-unbox. At ito sila, i-closer look natin sila guys. At ayan, <laughs> hindi ko pa rin sila natatanim. Then, ayan, tingnan nyo. Meron na siyang yellow leaves. At tingnan nyo, ito si variegated sansevieria. Sobrang ganda ng kanyang color at pagka yung variegation niya. Ayan, ang ganda. Hindi ko pa siya <laughs> natatanim. Tingnan nyo, meron siyang babies, di ba? Ayan, kinuha ni Mother Dear. Ayan oh, <laughs> pinutol niya dyan. <laughs> Sa kanya na lang daw yung babies. At ayun, binigay ko na. Then, ayan guys, ang ganda. At ito si Purple Delight. Super ganda niya guys. At ayan, ganda niya. Then ito, pinakamaganda. <laughs> Ayan si variegated Retusa. Ayan, super ganda niya guys. At ayan, sana mas lumabas pa yung pagka variegated variegation niya. At ayan sila, may mga yellow leaves na guys. Pagkatapos ng bagyo, hindi ko pa rin <laughs> sila na i-repot. Then ayan, today is November 20. Ayan. Pero November 15 ko pa sila na unbox. At ayan, ito si Benemusume. Then ayan, si ang ating Melako. Ayan, nag-green na. Tapos meron siyang flower. Ayan siya oh. Then, ayan. Diba ang ganda? Ang ganda niya oh. Nakaano lang <laughs> yung flower niya. Ayan, i-ano ko yan, ika-cut ko yan. Then, ayan sila. Ayan na ang ating mga bagong unbox this month of October. Ayan, tuwang-tuwa ako kay Purple Delight kasi yung nandun ko is maliit. Then, ito si Hagay. Ayan siya, si Hagay. Then, ayan sila. Ayan ang aking Hercules. Ayan, inok siya. At tinanggal ko yung babies niya. Yung dalawang babies niya, isi-separate ko. Ayan o. Yan. Tinanggal ko na para ma-air dry din. Para yung pinagkatan natin is matuyo. Ayan ang babies ni Hercules. Then, ito yung pinaka ano niya, mother. Ayan, hindi ko na ni-remove yung mga yellow leaves kasi para mayroon siyang ano, kukuhang water. Ayan guys. Hindi naman siya nababasa, kaya okay lang. At ayan siya. Then, ayan sila.
Ayan, ayan pa din sila. Ito si Sedum. <gasps> Si Sedum Rochi. At ang aking Purple Haze. Ayan. Tingnan nyo, nag-ano na parang nag-iiba na yung mga color nila. <laughs> Kasi ilang days na silang naka-air dry. At ayan guys. Hindi ko pa rin sila natatanim <laughs> hanggang ngayon. Then ayan o. Napakarami ko kasing ginawa. Ibinalik ko na yung mga ano ko. Inayos ko. Yung mga succulent at mga gymno ko. At ayan sila. Ang gaganda. Ang ganda. Si Sedum Rochi. Then, titingnan natin kung <laughs> lalabas yung color niya dito. Maganda na mag-alaga ng succulent kasi bare months na. Sa madaling araw malamig na. Ayan. Gustong gusto nila yan. Pero sa tanghali is hindi pa ganun kalamig yung simoy. Then, ayan, maano pa rin. Sobrang init. Then, ayan o. Ang ating mga nai-unbox. At, ayan guys. Ang gaganda nila. <laughs> Sana maitanim ko na sila. <laughs> Baka bukas pa. Kasi ang dami ko pang gagawin. Then, okay lang naman sila. Para ma-air dry sila ng matagal pa. At ayan. Ganda ni PD oh. At ayan ang ating mga na-unbox. Ang ating mga bagong collection. Then, ayan, pinakita ko lang sa inyo ng malapitan. Ang gaganda nila. Sana is tumagal na sila kasi 'di ba minsan di natin sila maintindihan. Pero okay lang, try and try. At ayan, wala talagang forever sa succulent. Tanggapin na natin yan. <laughs> Char. Ayan. Ayan guys, kaya magpropa tayo ng magpropa. Ayan, si PD. Madali lang naman siyang ipropa. Ayan. Ayan sila. At ayan guys, na-share ko lang ulit. Hindi ko pa rin na-re-repot after 5 days. Babush!